Magandang araw mga amisis! Nandito ngayon tayo sa Laura's World at tuturuan na naman kayo namin ng bagong feature na nakita namin dito sa ating app review. So ang ating i-review ngayon uli ay GlobeOne App ng Globe Telecom. So ano ba tong bagong feature na nakita namin? So ito recent lang. So parang ngayon lang itong April or March na nilabas nila, no? So ito yung tinatawag nilang eSIM, no? So eSIM, so isa siyang uh, type ng SIM na naka-embed na doon sa uh, phone ninyo. So hindi nyo na kailangan ng physical SIM uh, na binibili sa mga store, like sa Globe Store, mga suking tindahan, sari-sari store, para i-insert sa inyong phone. Kung ang inyong device, lalo na yung mga bagong device, uh, like Samsung and Apple, no, yung mga uh, S series ni Samsung, yung iPhone, I think uh, iPhone na uh, twelve pataas, no, and uh, mga Huawei device na bago din, no. So mga eSIM capable na sila, no. So hindi mo na kailangan ng physical SIM. So ano yung advantage nito? So pag uh, naka-eSIM ka, hindi mo na mawawala yung SIM mo, and at the same time, uh, lagi nang kasama ng phone mo, no. So one is to one yan. Pag na-download mo na yun sa phone mo, doon na lang yan uh, naka-install sa phone mo. So kung hindi na siya mananakaw yung SIM mo din, no. So ang isa pang uh, advantage niyan, no, pag bibili ka, diretso na yan sa ano mo, sa phone mo. Hindi mo na kailangang pumunta sa physical store, nakaupo ka lang sa internet. Kung capable yung device mo ng eSIM, uh, makakabili ka ng eSIM. Ire-register mo na lang siya sa SIM registration kung prepaid yung binibili mo. Kung postpaid naman, mag-a-apply ka ng postpaid plan, tapos eSIM yung ibibigay sa'yo. Pero itong i-discuss natin ngayon, yung offer ng Globe ay uh, eSIM na prepaid, no. So, paano bumili? Unang-una, kailangan yung mag-download ng GlobeOne App. So, tulad ngayon ito, uh, ito is yung GlobeOne App. Bagong download ko lang ito, no. Uh, in-install ko lang, tapos in, uh, nag-download ako ng bago para mapakita ko sa inyo, no. But meron na akong account para uh, maging familiar kayo. So inulit ko lang yung buong process. So tulad nito, nag-download ako ng GlobeOne App sa Play Store or sa App Store. Then pagka-open nyo ng, pagka-install ng app, in-open ninyo, ito yung makikita nyo kagad, no. So dito, pwede kayo mag-create ng account, mag-login kung may previous account na kayo. Then sa baba, ang makikita niyo may Globe Now offers eSIM. Check it out. So pag pinindot niyo yan, so yan, may dalawa tayong ano, uh, button dito. So meron tayong uh, local prepaid eSIM at saka eSIM for P H visitors. Doon muna tayo sa eSIM for P H visitors. Matagal na itong nasa Globe, no? Kung ikaw ay foreigner o kaya galing kang ibang bansa, uh, pagdating mo sa sa airport, no, uh, pwede kang uh, mag-download ng GlobeOne App and bumili nung ano ng eSIM para sa mga P H visitors, no. So prepaid din siya. Uh, bibili ka ng promo, ida-download mo sa device. Unang-una, again, dapat eSIM capable yung device mo kasi pag nabili mo na yon, uh, hindi mo na mare-refund siya kasi una muna yung pagbili ng promo para ma-ensure na may magagamit ka talaga agad. So, ang focus natin ngayon ay dito muna sa local prepaid eSIM. So, by the way, si Smart may ganito na before. Ano, nag-check tayo, no? Uh, but uh, itong sa Globe, bagong-bago to, napakabilis, seamless yung process via, via GlobeOne App. So, dito tayo sa ngayon sa ano, sa local prepaid eSIM. Local prepaid, meaning kahit sino dito sa Pilipinas, uh, local consumer, pwede mag-download uh, nito, mag-apply, uh, uh, bumili ng local eSIM, uh, kung eSIM capable yung device mo, no? So, pipindutin lang natin tong purchase local eSIM, no? So, kung makikita nyo, ito yung page nila. May steps. Napakabilis lang ng guide, ng steps, no? one, two, three, four lang yan. Actually, yung fourth step ay uh, register your eSIM to activate your Globe promo. So, ang mangyayari dito, no? Uh, meron din uh, kayong makikitang guide kung bakit ka, uh, bakit mo kailangan kumuha ng eSIM, no? And may, may reminder dito na make sure to download the eSIM on the phone you want uh, the SIM to installed on. So, ito nga yung sinasabi ko kanina. Uh, one is to one lang yan. Hindi mo na siya pwedeng i-install uli pag na-remove na siya. Meaning, in parang in-install mo dun sa ano mo, hindi mo na siya mai-install uli. And at the same time, hindi mo siya din matatransfer sa ibang device, no? So, yun yung security, ano niya. Though at some point, inconvenient siya, but uh, ang ano naman niya advantage, uh, secured siya. But I think in the future, yung uh, mga telco partners natin, Smart and Globe, magde-develop sila ng future to transfer yung eSIM also uh, for convenience naman, no? So may guide dito. Pag kinlik mo yung ano, why should I get an eSIM? Uh, ito yung ano, mga benefits, no? So multiple numbers, uh, like store multiple mobile numbers at at any one any one time to easily switch between in your device settings, no? Yung mga device kasi natin, uh, they can store as much as uh, more than ten na eSIM, no? But I think yung iba may limitation lang that you can use two at a time. But of course, kung more than ten yung kaya niyang i-store and kaya niyang i-use, no? Pwede mo namang i-switch-switch yung ano mo, yung mobile number mo. So kung mang business ka, iba't iba yung uh, may specific number ka for specific purpose, madali mo magagamit yung eSIM. Hindi mo na kailangan pumurchase pa ng iba't ibang physical SIM, no? Seamless connectivity, yun nga sinasabi ko kanina, nakaupo ka lang sa bahay, may internet ka, pwede kang bumili ng eSIM, uh, ma-activate mo na siya din right there and then, wala ka ng physical store.
na kailangan puntahan, no? Then, uh, yun nga, impossible to lose. Walang hassle kasi uh, nasa iyo na yung SIM, no? So, kailangan mo lang i-switch kung hindi mo siya ginagamit. Iba yung ginagamit mo right now, i-switch mo lang kung ano, gagamitin mo na uli siya. So, meron din ditong learn more about eSIM. Meron ditong ano, uh, guide kung compatible yung ano, yung yung device mo sa eSIM, no? So, yan, uh, may remarks lang sila dito. And uh, provide better coverage ba yung eSIM, no? Uh, yes, uh, you may even choose to install all the eSIM profiles on the same mobile device. So, in terms of coverage, no, uh, kahit iba't ibang uh, telco partners yung kuhanin mo, Smart or ano, Smart or Globe, or kung si Dito man, meron kung nakahabol na si Dito, no? But, uh, yan, uh, sa isang phone, kung madami kang eSIM, no, iba't ibang uh, telco coverage, iba't ibang telco brands yung nandito, so mas malaki yung coverage mo. So kung walang signal dito si Globe, you can switch to Smart. Walang signal si Smart dito, you can switch to Globe, no? Then, uh, why should I get five G eSIM? So, if five G eSIM allows convenience of changing SIM without having to get physical SIM, no? Same lang din. Uh, it allows you to connect to five G connectivity seamlessly, no? So, meron F A Qs din dito, but uh, hindi na natin siya i-open, no? So, diretso na tayo dun sa, sa process ng, ng uh, eSIM, no? So, ito yung steps one to four. In just three minutes down, no? Titingnan natin. So, check your phone compatibility. So, tulad nito, no? Uh, yung phone ko is not compatible. So, yung Samsung A twenty-two lang ito. So, I think uh, Samsung A fifty-four and up eSIM capable na, no? Pati yung S series nila. So, dito pa lang sinasabi na hindi na uh, com- uh, compatible yung phone, no? Then, uh, have eSIM slots available and your device is not locked to a carrier. So, of course, since Globe uh, prepaid eSIM ito, kailangan ma-ensure mo na hindi nakalock yung ano yung phone mo. Kung halimbawa binili mo yung phone sa Smart and nakalock siya, of course hindi ka makapag-download. Hindi mo magagamit yung ano, yung uh, Globe uh, eSIM na dinownload mo or binili mo. Same time, kung Globe ka nga naman din, hindi mo magagamit yung Smart. And uh, yan, may show me how naman dito, no? So link out lang siya. But uh, ayan, tingnan nyo na lang separately. Purchase and download your eSIM. Uh, register your eSIM to activate uh, your Globe promo. May SIM registration din pagkatapos, no? But uh, pag kinlik natin yung get eSIM, So sasabihin niya na hindi compatible yung phone. So error proof, uh, yung process ni Globe, no. So next, uh, time, uh, I will show you yung ano, uh, end-to-end process pag eSIM capable na yung device, no. So right now, uh, hindi pa eSIM capable, but, uh, yan, nag-acquire tayo ng bagong device, uh, na eSIM capable. So yun yung gagamitin natin, no. But, uh, ito yung kagagandahan dito, no. Kung halimbawa, uh, bibili ka para sa ibang phone, no, pwede din kahit hindi eSIM capable yung phone mo, yung ibang phone yung gagamitin mo. So you will just check or click the I'm buying for another phone. So same lang din siya ng ano, ng reminder. Kailangan in, may stable internet ka, eSIM capable yung pagbibilhan mo, no? And may eSIM slots ka na available. So same din ng kanina, hindi siya nakalock. So pagka kinlik mo yung continue, inaccept mo yung terms and conditions. So by the way, heads up, right now yung Globe is non-refundable. So talaga, kaya lagi nilang nire-remind, dapat eSIM capable, dapat hindi nakalock, dapat maganda yung internet mo. Kasi ang process dito, bibili ka muna ng promo bago mo ma-download. So yan. So pag kinlik mo, so inaccept ko yung risk, no? Uh, bibili ako para sa iba, halimbawa. Hindi ko na lang itutuloy, no? So, yan. Uh, magbabay ka ng prepaid eSIM, ninety-nine pesos yung fee. So magbi technically, parang bumibili ka na ng ano, may kasama na to siyang promo. Then ilalagay mo yung email address, no? Required siya. Kasi doon ilalagay yung instruction to install. So pag, uh, nilagay mo yung email mo, dapat required may access ka doon. So pag in-access mo yun, doon isesend yung Q R code para ma-install yung, yung eSIM. So magsaselect ka lang ng payment method, credit card or, de- or credit or debit card or GCash, no, yung pwedeng gamitin. So hindi ko na itutuloy, no, but, uh, same lang naman yan. Paglagay nyo ng, ng email address, uh, tutuloy na yung ano, yung process na yan. So may, may checking din sila kung ano, kung valid yung email address. But of course, validity lang yun. Dapat may access ka talaga. Kasi kung wala kang access na igamit ka lang, isasend doon yung Q R code, pwedeng i-install <laughs> yun ng ibang tao kung hindi mo siya, uh, hindi, hindi secured yung email mo. No? So kaya dapat ilalagay mo lang email dito is yung sa'yo talaga may access ka and, uh, yan, pagka ano, masasend na kagad kasi yan. So i-download mo na. So wala nang problema kung late mo ma- ma-scan or ma-download sa SIM mo, no? But, uh, yan, importante, secured yung email mo. So pagkabili mo niyan, so hindi tayo makakabili kasi nga, uh, wala tayong eSIM, uh, capable device, but, uh, isasend sa'yo yung email.
Pagka-send ng email, scan mo yung Q R code, ida-down-, mada-download siya doon sa eSIM capable device mo. So, ang gagamitin mong pang-scan ay yung SIM or yung device, yung phone mo na pag-i-installan mo na ng eSIM. Pagka uh, scan mo, magda-download yung eSIM profile, may install siya sa phone mo, and ma-activate na siya. So, uh, pagkatapos nun, i-SIM register mo lang siya. Yung SIM Registration Act, huwag kakalimutan, no? Same, same rule lang din yan. Kailangan mong ma-register siya kagad para magamit mo, no? So, and at the same time, may load ka na. Uh, ninety-nine pesos lang, meron ka ng five G B uh, mobile data, only all net text na yan sa ibang uh, network, no? And uh, valid for three days yan. So, ganun siya kabilis. So, mabilis lang to. Kung, kung tuloy-tuloy, mahaba lang yung explanation ko, pero kung tuloy-tuloy to, uh, four steps, meron ka ng eSIM, access mo lang sa, sa email mo, no? Download mo. So, yun. So, yun lang mga amisis, and uh, kung uh, may mga tanong kayo, mag-comments lang kayo dito. Sa susunod na video, i-actual natin na end-to-end yung process ng eSIM. So, yun lang po and goodbye.